So, Tana so, yun. So. Uh, how about fish na kulap ko? with oyster oh, Grill. grill. Okay. This one, fried with butter garlic shrimp. Yes. Nakos. No I've got also steam with oyster sauce. Yes. I will calculate. Okay. You calculate. Drink. Give me some. Try it. I don't have. Ito na. Ito na. Ito na. Ito Ah, Laki ng mga isda mga reverse Ito po yung lapu-lapu. Tugapu. Tsaka ito po, pasayan. Lahat po dito ng uh, pagkain live. Ayan, at tsaka ito naman po yung ano, lambay o, oh. kita nyo? Buhay na buhay talaga. At, ito po yung mga turista dito, namili po sila kung anong gusto lang kakainin. Masarap talaga ang pagkain dito, buhay na buhay. Kung usar ka buko eh. Hi, hi, hi. Jimbo, Jimbo. You choose Jimbo. Uh, you choose first. Just... Uh, you choose first, then Jimbo, Jimbo. Okay, well, one. Wow. Okay. ito pong sa Amerikano mga na person, dami pong order nila. Ayan. Ito pong order nila, kailangan lutuin. Ayan. Ayan. <laughs> <Ika>. Asama, asama. <laughs> Namili pa po yung turista sa pagkain. Ang dami pong gis nila ngayon. No? Ang dami pong gis. At dito naman po si Oscar kumakanta. Ayan po si Oscar mga rebels. Oh?

go no. oh, The mass